Bumulong si Nanching. Diyos ko, hindi pa ba sapat iyon para sa iyo? Namuno ako sa Golden Peak City sa loob ng 50 taon at 46,000 merit point lang ang naipon ko at ikaw ay kumita ng mahigit 1 milyon sa isang araw. Mukhang naguguluhan si Luchin. Kung gayon, ano ang ginawa mo sa loob ng 50 taon? Maaari mo sanang pinatay ang 5 o 10,000 tao at nakuha mo na ang iyong mga puntos. Simple lang. Hindi makapaniwala ang lalaki sa kanyang naririnig. Baliw ang lalaking ito. Pinag-uusapan niya ang pagpatay sa 10,000 ability user na parang walang anuman. Wala ba siyang halaga sa buhay ng tao? Pinag-iisipan ko sanang maghiganti sa kanya kanina, ngunit ngayon ay tuluyan ko nang ibinasura ang ideyang iyon. Hindi ito isang taong maaaring paghigantihan ng sinuman. Sinubukang ipaliwanag ni Nanching. Senior, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Ang mga taong pinatay mo ngayon, hindi sila lumalahok sa anumang kaganapan. Ipinahayag ng horror game ang Golden Peak City na isang safe zone kung saan maaaring makipagkalakalan at mamuhay ng payapa ang mga cultivator. Ang mga taong ito ay bahagi ng lungsod na iyon at ginarantiyahan ng horror game ang kanilang proteksyon. Sa pagpatay sa kanila, mahalagang pinukaw mo ang horror game. Patuloy niya, winasak mo ang mahigit 1,000 makapangyarihang cultivator nila. Kung wala sila, maraming event at laro ang hindi man lang gumagana. Ikaw ang unang taong sumubok na mangolekta ng mga puntos sa pamamagitan ng pagpatay sa kapwa manlalaro. Ang huling sumubok nito ay isang level 8 ability user. Nang subukan niya ito sa Golden Peak City at nakapatay ng humigit kumulang 100, binura ng horror game ang kanyang pagkakakilanlan magpakailanman. Alam ng lahat na kung walang mga manlalaro, walang laro. Mapalad ka na hindi pa kumikilos ang horror game laban sa iyo. Ngunit kung hindi sila kikilos, tiyak na kikilos ang association. Tinaas ni Luan ang isang kilay. Asosasyon. Anong asosasyon ang pinagsasabi mo? Sumagot si Nanching. May panahon noon na masyadong maraming ability user ang nagsimulang gumamit ng kanilang mga kapangyarihan sa totoong mundo para mapanatili ang kaayusan. Ilang makapangyarihang individual ang bumuo ng isang asosasyon upang pangasiwaan ang lahat kapwa sa totoong mundo at sa loob ng laro. Pinapanatili nila ang batas at kaayusan saan man. Tumigil siya bago sabihin, at ang pinuno ng asosasyong iyon ay kilala bilang ang hari ng mga ability user. Nang marinig ito, humalaklak si Luan. Kaya ang haring ito, talagang ganoon ba siya kalakas? Ang pagbanggit pa lamang sa pangalan ng hari ay kitang-kitang nagpagulat kay Kini. Tumango si Nanching, seryoso, oo, hindi lang siya tinatawag na hari, siya ang pinakamalakas na ability user kailanman. Narinig ko pang ang mga chismis na umabot na siya sa level 9 noong mga nakaraang panahon. Walang nakakaalam kung anong level na siya ngayon o kung gaano na siya kalakas.
Hindi pa nga alam ng mga tao kung lalaki o babae ang hari, ngunit ngayong winasak mo ang isang buong lungsod, tiyak na nakuha mo ang kanilang atensyon, oras na lang bago sila dumating para sa iyo. Nang matapos siya, biglang naglunsad si Kini ng sorpresang atake kay Lu Chen gamit ang kanyang mga espiritual na espada. Natigilan si Nanch. Isa ba siyang level 8 ability user? Ngunit itinaas ni Lu Chen ang kanyang kamay at sa isang kisap ng kapangyarihan ay pinaglaho ang lahat ng espada ni Kini sa ere. Tiningnan niya ito at malamig na sinabi, alam ko nang may itinatago ka, ngunit hindi ko inaasahan ang isang sorpresang atake. Dahil sa kontra-atake ni Lu Chen, tumulo ang dugo mula sa bibig ni Kini. Sinabi ni Kini, winasak mo ang isang buong lungsod, at gayunpaman may natitira ka pang enerhiya. Akala ko ubos na ubos ka na ngayon. Malamig na sumagot si Luan, na sinasabing hindi man lang niya ginamit ang kahit katiting ng kanyang tunay na lakas para patayin ang kulumpon ng mga langgam na iyon. Ipinaliwanag niya na walang kahirap-hirap silang pinawi ng kanyang makalangit na espada. Kalmadong nakatayo, binigyan niya si Kini ng isang pagkakataon na ipaliwanag ang lahat, ngunit binalaan niya ito na kung susubukan nitong magsalita ng walang katuturan, wawakasan niya ito roon mismo. Natakot, nagmakaawa si Kini, pakiusap, huwag mo akong patayin. Kung papayagan mo akong mabuhay, ibibigay ko sa iyo ang isang napakabihirang kayamanan, isang bagay na karapat-dapat lamang sa hari ng mga ability user. Nang marinig ito, nag-atubili si Luan sandali at kalaunan ay pinatawad siya. Hingal na bumulong si Kini sa paghinga, nakaligtas ako. Sa wakas, ngunit pinaalalahanan siya ni Luan, huwag kang magdiwang ng maaga. Kung ang bihirang kayamanang iyan ay mapatunayang walang silbi, hindi ka na mabubuhay para pagsisihan ito. Mabilis na sumagot si Kini, hindi, magtiwala ka sa akin, isang bagay ito na tiyak na magugustuhan mo. Sa sandaling iyon, si Master Nanch, nakitang-kita ang pagkabigla, ay bumulalas, iyan ba ang susi sa isang lihim na kaharian? Nagsimulang magpaliwanag si Kini. Sinabi niya na ang mundo ng horror game ay may ilang lihim na kaharian, ngunit may partikular na tatlo na nangangailangan ng espesyal na mga susi upang mapasok. Ang bagay na nasa kanya ay inilabas mula sa ikalawang lihim na kaharian ng mismong hari ng mga ability user. Patuloy niya, na ibinubunyag na ang susing hawak niya ay kabilang sa unang lihim na kaharian. Asgard, ito ang nagpaiwan sa lahat na tulala. Si Master Nanch, na hindi pa rin makapaniwala, ay nagtanong, ito ba talaga ang susi sa Asgard? Tanong ni Luan, ano ba ang lugar na iyan? Ipinaliwanag ni Master Nanch, maaari mong sabihin ito ang pinakamapanganib na lugar sa buong horror game. Walang lugar na maihahambing dito. Sinasabing ang mga gantimpala sa loob ng kaharian ay pambihira. Sa nakalipas na 1,000 taon, hindi mabilang na mga mandirigma ang sumubok na makuha ang mga ito, ngunit lahat sila ay nabigo.
Sa huli, inangkin ng hari ng mga ability user ang susi at itinago ito sa kanya. Sa halos 1,000 taon, hindi ito lumitaw. Kahit ang horror game mismo ay ayaw na may sino mang mag-unlock sa Asgard. Iyon ang dahilan kung bakit naglagay ito ng bounty sa ulo ng hari ng mga ability user. Nang marinig ito, naisip ni Luan sa sarili, upang makuha ang susi ng unang kaharian, kinailangan munang malampasan ang ikalawang kaharian, tumayo laban sa horror game, at tiisin ang isang bounty sa kanilang ulo. Gayunpaman, buhay pa rin ang lalaki. Iyon lamang ay nagpapatunay na hindi ko man lang masimulang sukatin ang kanyang kapangyarihan. Pagkatapos ay tinanong ni Luan kung talagang ganoon kalakas ang hari ng mga ability user. Paano napunta sa iyo ang susing ito? Bumantong hininga si Kini at sinabing oras na para ibunyag ang kanyang tunay na pagkatao. Nagbagong anyo sa kanyang tunay na anyo, ipinagtapat niya, ako ang katulong ng hari ng mga ability user. Natagpuan ko ang susing ito sa kanyang silid tulugan. Natigilan si Master Nanch. Napakalakas ng iyong loob. Ninakaw mo ang isang bagay na pag-aari niya. Hindi ka ba natatakot na papatayin ka niya dahil dito? Umamin si Kini. Oo naman, natatakot ako. Wala akong ideya kung paano niya nahulog iyon. Isa siyang labis na maingat na tao. Alam niya ang lahat ng nangyayari sa mundong ito. Ngayong nakuha ko na ang susi, kahit bumalik ako ng walang ginagawa, papatayin pa rin niya ako. Iyon ang dahilan kung bakit ako tumakas sa Hashan Mountain, umaasang magkakaroon man lang ako ng pagkakataong mabuhay. Napagtanto ni Luan ang isang bagay. Kaya inatake mo ako rito dahil pinatay ko ang mahigit 1,000 tao. Inisip mong pupunta ang hari ng mga ability user para imbestigahan ang massacre. At kung mamatay ako, matatapos dito ang investigasyon. Hindi niya malalaman na narito ka pala. Tumango si Kini. Oo, iyon ang isang dahilan, ngunit hindi lamang iyon. Sa totoo lang, natukso ako sa iyong mga merit point. Kailangan kong bumili ng isang bagay sa horror game store na nagkakahalaga ng 10,000 puntos. Nagulat na reaksyon ni Master Nanching, 10,000 puntos. Iyan ang halaga ng espesyal na prutas na maaaring gawing awakener ang sinuman. Ngunit bakit mo kakailanganin ang kapangyarihang iyon? Kasama ka na ng hari ng mga ability user. Mahinang sabi ni Kini. Sinabi ko na sa iyo ang lahat ng alam ko. Gusto ko lang manatiling buhay. Iyon lang ang dahilan kung bakit ko ginawa ang lahat ng ito. Ibinigay ko na sa iyo ang susi. Pakiusap, hayaan mo akong umalis ng walang imak. Biglang sinugod siya ni Master Nanching. Habang nakahiga siyang naghihingalo, humingal si Kini, bakit mo ginawa ito?
Tuluyang pinasabog siya ni Master Nanqing at pagkatapos ay lumuhad, na sinasabing, "Patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Mayroon akong napakagandang dahilan para patayin siya. Ibinunyag niya ang kanyang tunay na anyo sa harap namin. Tiyak na nararamdaman ng hari ng mga ability user ang kanyang enerhiya. Kung nanatili siyang buhay, maaari niyang sabihin sa kanya na ang susi ay nasa iyo na ngayon. Iyon ang maglalagay sa iyong buhay sa panganib. Kaya ko siya kinailangang patayin." Nag-isip na sumagot si Luchin. Kaya, pinatay mo siya dahil alam niyang nasa akin ang susi. Ngunit alam mo rin iyon, hindi ba? Mabilis na nanumpa si Master Nanqing. Sinasabi kong hindi ko ito ibubunyag sa sinuman. At kung nais mo, paglilingkuran pa kita bilang iyong tapat na alipin. Bahagyang ngumisi si Luchin at sinabi, pagkatapos ng larong ito, hanapin mo ako sa maling tirahan. Pagkatapos nito, lumitaw muli si Luan sa totoong mundo. Lumapit sa kanya ang pinuno ng maling pamilya at binati siya. Sir, binabati ko po kayo. Nakakuha kayo ng napakaraming merit point sa isang labanan lamang. Tunay kayong pambihira. Sumagot si Luan, gusto kong malaman ang kasalukuyang sitwasyon. Ipinaliwanag ng pinuno ng pamilyang Rome, ang sitwasyon ay lubhang mapanganib. Alam na ninyo kung gaano kalaki ang impluwensya ng horror game na ito. Ang mga nangungunang manlalaro sa mundo ay nagsimulang magtipon para sa isang pagsubok lamang. Mahigit 100 manlalaro na lampas sa level 7 ang patungo rito. Tanong ni Luan, nakapasok na ba sila sa lungsod? Sumagot ang pinuno ng maling pamilya, oo, ang mga kumpiyansa sa kanilang mga kakayahan ay nakapasok na. Ang mga mahihina ay nagpapaligoy-ligoy pa rin sa labas. Alam ng lahat na isang tao lamang ang makakakuha ng Crystal Skull. Kaya ang lahat ng malalakas na kalaban ay nagtitipon dito, at kalaunan ay hindi maiiwasan ang labanan sa pagitan nila. Iyon ang dahilan kung bakit naghihintay sa labas ang mga mahihina, umaasang makakakuha ng pagkakataon pagdating ng panahon. Ang Crystal Skull ay nakatakdang lumitaw sa loob ng susunod na 12 oras. Ang mangyayari pagkatapos noon ay hindi mahuhulaan. Tiniyak ni Luan sa kanya. Huwag kang mag-alala, kasama mo ako. Kung nangako akong tutulungan kita, nangangahulugan iyon na ligtas ka. Sensir na sinabi ng pinuno ng maling pamilya, kung gayon, sana ikaw ang manalo. Pagkatapos, bumalik si Luchin sa kanyang silid at nagtanong, dinala mo ba ang bagay na hiniling ko? Sumagot si Master Nanqing, oo, narito ito sa aking mga kamay. Naisip ni Luan sa sarili, ang matandang babaeng iyon, si Kini, na ilang taon nang Kasama ng hari ng mga kakayahan, ay nagsabing, ang bagay na ito na nagkakahalaga ng 10,000 puntos ay labis na mahalaga. Gusto kong makita kung gaano talaga ito kalakas. Nang malakas, sinabi ni Lu Qin, bakit hindi ko maigalaw ang bagay na ito gamit ang aking mental na enerhiya? Sumagot si Master Nanqing, marahil ay dinisenyo ito para kontrolin ng mga ability user. Ang iyong katawan ay dapat magtaglay ng kapangyarihan ng isang ability user, pagtatapos ni Luo Qing. Kaya nangangahulugan iyon na kailangan kong maging isang ability user, babala ni Nanqing sa kanya. Ngunit ikaw ay isang cultivator. Para sa iyo, ang pagiging isang ability user ay labis na mapanganib. Gayunpaman, mayroong isang napaka-espesyal na prutas na maaaring magbigay ng mga kakayahan sa mga cultivator. Mayroong nga, isang napaka-espesyal na prutas na maaaring magbigay ng mga kakayahan sa mga cultivator, ngunit ito ay labis na bihirang. Nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa 300,000 puntos. Sa sandaling iyon, inilabas ni Luan ang regalo ng maling pamilya at nagtanong, ito ba ang tinutukoy mo? Gulat ang lalaki. Iyan ay isang top grade na prutas. Naisip niya, kahit ang horror game ay walang ganitong kalidad na prutas. Karaniwan itong ibinibigay lamang pagkatapos makumplito ang mga top-level mission, ngunit mayroon na siya nito. Hindi ako nagkamali tungkol kay Master Luan. Talagang para siyang isang Diyos. Pagkatapos ay idinagdag ni Nanqing, Master, gaano man kahanga-hanga ang prutas na iyan. Isa na kayong mataas na antas na cultivator. Ang pagkonsumo nito ay maaaring magdulot ng malubhang problema. Ngunit walang pag-aalinlangan, kinain ni Lu Qin ang prutas. Nataranta si Nanqing. Masama ito. Kinonsumo lamang ng isang cultivator ang espesyal na prutas ng hilaw. Hindi tatanggapin ng kanyang espiritual na enerhiya ang kapangyarihan ng isang kakayahan. Dapat sana ay gumamit siya ng isang espesyal na bagay upang bumuo ng isang protection na harang sa paligid ng kanyang katawan. Ngunit hindi niya ginawa. Napagtanto niya na dalawa lamang ang posibleng kalalabasan. Mamamatay siya agad o mawawala ang kanyang cultivation magpakailanman. Si Lu Qin, na ngayon ay labis na nahihirapan, ay naisip sa sarili, anong nangyayari sa aking katawan? Hinarang ng aking Emperor Scripture ang lahat ng aking espesyal na kapangyarihan. Sinusubukan nitong alisin ang espesyal na prutas gamit ang enerhiya ng Fire Spirit. Lahat ng makapangyarihang puwersa sa loob ng aking katawan ay marahas na nagbabanggaan. Ang cultivation at paggamit ng kakayahan ay parang dalawang panig ng isang barya. Maaari silang balansehin, ngunit ang aking katawan ay naglalaman din ng Emperor Scripture at mga kapangyarihan ng Fire Spirit.
Parehong napakalakas na puwersa. Ang pagbalanse sa kanila gamit ang prutas na ito ay halos imposible na. Kailangan kong gumawa ng isang bagay upang pakalmayan ang lahat ng tatlong kapangyarihan sa loob ng aking katawan. Samantala, nanunood ng may pagkamangha si Nanqing. Nasasaksihan ko ang isang napakalakas na cultivator na nahihirapan sa mismong harap ko. Kung hindi niya agad mailalabas ang prutas, tiyak na mamamatay siya. Kailangan kong putulin ang kanyang mga meridian at pigilan ang daloy ng kanyang espiritual na enerhiya upang iligtas siya. Naglunsad siya ng isang atake at sumigaw, "Patawarin niyo ako, Master. Ginagawa ko ito para sa iyong ikabubuti." Sa sandaling iyon, sumiklab ang harang ni Luo Chen at pinigilan ang atake. Natigilan, humingal si Nanchen. Paano nangyayari ito, Master? Paano mo pa nagagamit ang iyong enerhiya? Okay ka lang ba? Sumagot si Lu Chen, sa ngayon, okay lang ako, naisip niya. Nasil ko ang kapangyarihan ng Emperor Scripture sa tamang oras. Kung hindi, winasak na sana nito ang espesyal na prutas. Ngayon, kailangan kong malaman kung bakit paulit-ulit na tinatanggihan ng Emperor Scripture ang prutas na ito. Hangga't hindi ko iyon nalulutas, hindi ko magagamit ang kapangyarihan nito. At kung wala iyon, hindi ko maa-access ang 80% ng aking lakas. Ngunit okay lang. Taglay ko na ngayon ang kapangyarihan ng mga kakayahan. Ang pagsulong sa lihim na kaharian ay hindi na magiging problema. Lumipat ang eksena sa isang bundok sa labas ng lungsod. Sinabi ng isang lalaking nakatayo sa bangin, may humigit kumulang 200 tao ang nagtitipon sa ibaba natin, hindi kasama ang mga 5th level ability user. Ang iba ay medyo malalakas. Lord Talv, naniniwala akong dapat na rin tayong kumilos. Kalmadong sumagot si Talv, anong minamadali? Lilito ang Crystal Skull sa loob ng ilang oras. Hanggang noon, hinihintay ko ang isang makapangyarihang kaalyado. Hindi tayo kikilos hanggat hindi sila dumarating. Sa sandaling iyon, may isang tinig na tumawag mula sa kadiliman. Ako ba ang hinihintay mo? Lumingon ang lahat at nakita ang hindi mabilang na mga vampira na dumarating. Naisip ng lalaking may salamin, isa siyang hindi kapani-paniwalang makapangyarihang vampira. Ang mga werewolf na tulad namin ay may matalas na pandama, at kung nagawa niyang makalusot sa amin ng hindi namin namamalayan, kung gayon ay napakalakas niya. Mabilis na humakbang pasulong ang lalaking may salamin at sinabi, Sir Talef, pakiusap, umatras ka. Ako na ang bahala dito. Ngunit pinigilan siya ni Talef at sinabi, huwag kang magpanik. Hindi siya kaaway, kaalyado siya. Alam ng lahat na ang mga vampira at werewolf ay karaniwang hindi magkasundo, ngunit isa siya sa mababait. Ngumiti ang kontesa at sinabi, Ginoong Talef, lagi kang kalmado.
Tumango si Talov at sumagot, "Sa totoo lang, nagulat akong makita ka rito. Mukhang interesado ka talaga sa pagsubok na ito." Sumagot ang kontesa, "Kilala mo ako. Hindi ako kailanman naging interesado sa mga horror game na ito. Mayroon na akong lahat ng kapangyarihang kailangan ko. Hindi ako narito para sa mas maraming kapangyarihan. Dumating ako para maghiganti. May pumatay sa aking alipin, at alam kong narito ang taong iyon. Ito ang perpektong oras para maghiganti," tanong ni Talov. "Kung gayon, paano kung magtulungan tayo? Maaari mong habulin ang sino mang gusto mo. Susuportahan ka namin, at bilang kapalit, maaari mo kaming tulungang makuha ang Crystal Skull." Tumigil ang kontesa sandali at sinabi, "Karaniwan, hindi ako nagtitiwala sa mga tao, ngunit kung sinabi ito ni Prinsipe Talov, kung gayon magtitiwala ako sa kanya." Ngumiti si Talov at sinabi, "Mahusay, kung gayon ay kasunduan na. Kaya, sino ang pumatay sa iyong alipin?" Dumilim ang ekspresyon ng kontesa habang sumasagot, "Ang pangalan ng bastardong iyon ay Luigi." Lumipat ang eksena sa banal na balon ng maling pamilya kung saan maraming manlalaro ang nagtipon sa paligid. Hinarap ng pinuno ng maling pamilya si Luochin, na sinasabing, "Ginoong Luan, hindi ko inaasahan na napakaraming tao ang darating sa pagsubok na ito. Mayroon akong isang huling bagay na gusto kong ibigay sa inyo." Tanong ni Luan, "Ano iyon?" Ipinaliwanag ng pinuno ng pamilyang Rome, ang artifact na ito ay naglalaman ng isang teleportation formation. Dadalhin ka nito ng direkta sa lokasyon ng Crystal Skull. Kailangan mo lamang itong lagyan ng kaunting espesyal na kakayahan, at lalampasan mo ang protection na harang at maaabot mo ang bungo. Hindi mo nakakailanganing pumasok pa sa aming banal na balon, dagdag niya. Sa oras na naglalaban na ang lahat para sa bungo, naroon ka na. Alam kong hindi mo gusto ang paggamit ng mga panlilinlang, ngunit mayroon akong mga dahilan. Ang Crystal Skull ay nasa banal na balon ng aming pamilya sa loob ng maraming taon. At sa panahong iyon, sumipsip ito ng napakalaking kapangyarihan. Ang kapangyarihang iyon ang nagpanatiling malakas sa aming pamilyang Rome sa loob ng maraming henerasyon. Gusto kong alisin muna ang bungo para manatiling ligtas ang balon. Kung papasok ang ibang mga puwersa sa balon, maaaring wasakin nila ito. Isang bagay na hindi ko maaaring pahintulutan. Bigla, isang marahas na bugso ng hangin ang bumalot malapit sa balon. Natigilan ang lahat. Tumingin ang kontesa kay Talov at sinabi, "Sir Talov, dapat kong sabihin na ang iyong pagdating ay lubhang kahanga-hanga." Tumawa si Talov at sumagot, "Ang mga taong ito ay hindi man lang kami iniwanan ng espasyo para tumayo, kaya marahan ko silang inilayo." Ang mga nagulat na manlalaro ay nagbulungan sa kanilang sarili, isa siyang level 8 ability user.
Anak siya ng hari ng lobo. Bulong naman ng isa pang manlalaro na si Talef, mukhang nagsisimula ng magtipon dito ang mga malalakas. Hindi dapat tayo naririto na mga mahihina. Aalis na ako. Kung mabubuhay ako, marami pa akong maaaring makamit. Sumagot ang isa pang kasama. Ngunit kung mananatili tayo ng 5 minuto pa, maaaring masaksihan natin ang pinakamakapangyarihang mga figure sa horror game na ito. Bihirang pagkakataon ito. Sa sandaling iyon, may isang tumitingin mula sa langit ang bamulong, alam kong susulpot ang bastardong Talov na iyon. Ngunit sino ang babaeng nakatayo sa tabi niya? Mukha siyang isang makapangyarihang vampira. Lumingon siya sa isa pang manlalaro at sinabi, "Reaper, bakit ang tahimik mo ngayon? Tila hindi ka karaniwang kalmado." Sa sandaling iyon, nagsimulang maglakad ng mabilis si Luan patungo sa balon. Nagsimulang magbulungan ang mga tao sa paligid, naguguluhan. Naisip ng isa sa kanila, isa lang siyang level 1 ability user. Bakit siya patungo sa balon? May sumigaw, "Kapatid, huwag kang pumunta riyan. Malapit na silang magsimula ng laban." Inis na sumanghal ang isa pang lalaki. "Hoy bata, kinakausap ka ng kapatid ko. Kahit ang mga level 7 at 8 ability user ay umaatres mula sa lugar na iyon. Ano bang gusto mong patunayan sa pananatili mo rito na isang level 1 lang? Kung maglabas lang sila ng kahit katiting ng kanilang kapangyarihan, ikaw ang unang mamamatay." Sinubukang pakalmayan ng lalaking may itim na buhok ang sitwasyon, "Ayos lang, kapatid. Hayaan mo na, nagpapapansin lang ang lalaking ito. Hindi niya maiintindihan kung gaano siya kaangal hangga't hindi siya namamatay." Sa sandaling iyon, dumating ang isang master at mariing sumingit, "Mga hanggal kayong lahat. Hindi ninyo nauunawaan ang lakas ng lalaking ito. Ang dahilan kung bakit kayo tumatakbo palayo rito ay dahil wala kayong kapangyarihang lumaban. Ang katotohanang nakatayo siya rito ay dapat may kahulugan." Inis na sumigaw pabalik ang isa sa kanila, "Matanda, bakit ka nag-aaksaya ng oras sa walang kabuluhang bagay?" Bilang tugon, hinugot ng master ang kanyang espada at mabilis na pinatumba ang lalaki. Malamig niyang sinabi, "Maaaring matanda na ako, ngunit hindi ko gusto ang binabalewala." Humarap kay Luchin, idinagdag ng master, "Sa kabila ng iyong labis na kapangyarihan, pinili mong patawarin ang iba. Gusto ko iyan. Hindi bababa sa hindi lang ako ang nag-iisang narito mula sa Chinese Cultivator Clan, tama ba? Hindi ba't totoo iyan, Luji?" Ang pagbanggit kay Luji ay agad na tumawag ng pansin ng lahat kay Luan. Kalmadong sinabi ni Luan, "Kung huhusgahan sa iyong anyo, tiyak na mula ka sa Sword Sect.
Sumagot ang Swordmaster, medyo kalmado ka, gayunpaman alam mo ang aking pagkakakilanlan. Mukhang handa ka nang mamatay dito ngayon. Sa sandaling iyon, humakbang si Talef at bumulalas, kaya, ikaw si Luigi. Ang pumatay sa alipin ng kontesa, si Gorold. Casual na tumango si Luan. Gorold. Ah, oo, natatandaan ko. Masyado siyang madaldal, kaya pinatay ko siya. Ngumisi si Talef. Mayroon kang lakas ng loob. Ngunit tingnan natin kung ang iyong lakas ay tumutugma sa iyong kayabangan. Nagsalita ang pinuno ng maling pamilya. Ginoong Luo, pakiusap, gamitin ninyo ang artifact na ibinigay ko sa inyo. Hindi ninyo kailangang labanan ang mga taong ito. Sa loob ng 15 minuto, lilito ang Crystal Skull. Ito ang perpektong oras para mag-teleport sa lokasyon nito. Samantala, napansin ng lalaking nakaupo sa itaas sa langit ang nangyayari. Teleportasyon. Sandali. Hawak ng lalaking iyon ang isang teleportation formation at ang kanyang patutunguhan. Ito ang Crystal Skull. Biglang lumitaw ang Reaper sa harap ni Lu Qin at sinabi, Luigi, ibigay mo sa akin ang artifact at hahayaan kitang mabuhay ngayon. Bumulyaw si Talv. Reaper, ano ba ang ginagawa mo rito? Ako ang dapat lumalaban sa kanya at ngayon ka pa sumulpot. Kalmadong sumagot ang Reaper. Nakatayo ako sa harap mo at gayon pa man mahalaga pa ba iyon? Hindi mo pa rin naman ako natatalo. Sumigaw si Talav, tumigil ka sa pagsasalita ng walang katuturan o tatapusin kita. Sumingit ang lalaki sa langit, Luo Qin, makipagtulungan ka sa amin. Maaaring ito na ang iyong tanging pagkakataong mabuhay. Tahimik na nakatayo ang Swordmaster, na parang binabalewala. Ano ba ang nangyayari? Isa ako sa pinakamakapangyarihang tao rito, gayunpaman walang pumapansin sa akin. Pagkatapos ay pinaganya ni Luan ang artifact at sinabi, ito ang gusto mo, hindi ba? Nagalok ang lalaki sa langit. Ibigay mo sa akin, at titiyakin ko ang iyong kaligtasan. Ngumisi si Luan. Titiyakin mo ang aking kaligtasan. Pagkatapos ay dinurog niya ang artifact sa kanyang kamay. Hingal na sabi ng pinuno ng maling pamilya. Ginoong Luo, bakit ninyo winasak ang artifact? Iyon na ang pinakamagandang pagkakataon ninyong maabot ang Crystal Skull. Sumagot si Luan, hindi ko gusto ang mga shortcut. Bukod dito, hindi ko sila kailangan laban sa mga mahihinang tulad nila. Nagbabala ang maling pamilya sa kanya. Ang iyong kayabangan ay maaaring ikamatay mo. Kalmadong sumagot si Luan. May 15 minuto pa bago lumitaw ang bungo, tama. Higit pa iyon sa sapat na oras. Uubusin ko muna ang lahat ng nakaharang sa akin, at pagkatapos ay kukunin ko ang Crystal Skull sa aking paglilibang. Inis na sinabi ng lalaking may puting buhok. Sinubukan kong protektahan ka, ngunit pinili mo ang kamatayan sa halip.
Idinagdag ni Talev, pinupukaw niya tayong lahat ng sabay-sabay. Komento ng kontesa, seryoso niyang minamaliit tayong lahat. Tumango si Talev. Lagi mong sinasabi na baliw ako, ngunit ang lalaking ito ay mas baliw pa sa akin. Gusto kong makita kung ano ang nagpapalakas ng kanyang loob. Anong uri ng kapangyarihan ang dapat niyang taglayin para magdala ng ganitong kalaking kayabangan? Naisip ng Swordmaster sa sarili, pumunta lamang ako rito dahil sa 7-Star Dragon Abyss Sword. Hangga't hindi ko nakukuha ang espada na iyon, hindi dapat mamatay si Luigi. Ngunit mukhang alam na niya ang aking mga intensyon. Iyon siguro ang dahilan kung bakit niya pinagtatayo ang lahat laban sa akin para maiwasan ang pakikipaglaban sa akin mismo. Samantala, nagmamasid din ang lalaking lumulutang sa langit. May paraan ang lalaking ito para iwasan ang labanan, ngunit pinili pa rin niyang wasakin ang sarili niyang artifact. Nangangahulugan iyon na handa siyang lumaban. Ngunit dapat niyang malaman na kahit makuha niya ang Crystal Skull, papatayin namin siya paglabas niya. Kaya marahil ang pagsuko ngayon ay talagang isang matalinong hakbang. Sa sandaling iyon, nagsimulang tumawa si Luan. Sumimangot ang lalaki sa langit at nagtanong, anong nakakatawa? Mapang-uyam na sumagot si Luan, alam mo, sabi nila ang barkong nag-aangking hindi kailanman lulubog ay laging may bangkang panligtas. Ang matatalinong tao ay laging handa sa pinakamasama, ngunit ang mga hanggal na tulad ninyo ay patuloy na sumusugod ng bulag. Tumingin siya sa paligid sa iba pa at nagpatuloy. Alam niyo ba nakaaway ko na ang kontesa? At sa lahat ng dumating dito kanina, ako ang huli. Kung gusto ko, maaari na akong umalis nang makita ko kayong lahat dito. Ngunit pinili ko pa ring harapin kayo. Abangan ang karugtong ng ating manhwa, palike at subscribe na din po pala mga ka-recap.